Wala pa ring bagyo pero malalang pagbaha pa rin ang namerwisyo sa Davao Region dahil sa halos tuloy-tuloy na pag-ulan. Umabot na sa labing-anim ang patay dahil sa baha at landslide. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao.
Naipon na sa bahaging ito ng National Highway ang mga motorista sa Barangay Tuganay sa Carmen, Davao del Norte noong weekend. Binaha kasi ang kalsada dahil sa ilang araw ng pag-ulan. Kahit ang kanilang ospital, munisipyo, eskwelahan at evacuation center hindi rin nakaligtas. Hanggang nitong linggo, rumaragasa pa rin ang tubig sa Barangay Guadalupe. Sa kabuuan, labing apat sa dalawampung barangay sa Carmen lubog pa rin sa baha. Karamihan sa mga residente, nagtayo na lang ng tent sa kalsada para may pansamantalang matuluyan. Ang pamilya ni Jessa, tanging damit lang ang nasalba.
Lahat, wala na doon sa bahay, wala na. T V, ref, washing, wala na talaga. Kasi ang lakas ng agos ng tubig.
Sa Barangay Mabaos, inabot din ng lampas tao ang baha. Kaya ang magsasaka na si Alfonso nanlulumo sa palayang nagmistulang ilog.
Ala, yung palay ko, isang ektarya, harbison, wala na akong makuha. Oh, kahit malaki pang utang ko.
Sabi ng Carmen L G U, ito na ang pinakamalaking baha sa kasaysayan ng bayan. Bukod sa catch basin sila mula sa tatlong katabing probinsya, isa pang itinuturong dahilan sa pagbaha ang pagkasira ng Esperanza Dike sa bayan ng Santo Tomas.
Nag-accommodate kami ng mga tubig galing sa tatlong probinsya: Agusan, Davao de Oro, Davao del Norte, at saka dalawang malaking ilog galing sa Davao City na yung Carmen is the only exit, Delta. Kaya lahat ng tubig ng nasabi kong mga probinsya dito dumadaan sa amin.
Sa tala ng Carmen Rescue Team, dalawampung walong libong pamilya ang apektado ng baha. Sabi ng Office of Civil Defense, labing-anim na ang nasawi dahil sa baha sa buong Davao Region. Kabilang ang mag-asawang Julius at Josie Loon at dalawang minor de edad na anak na natabunan sa landslide sa Barangay Gupitan sa bayan ng Kapalong. Apat naman ang hinahanap pa, kabilang ang isang dalagitang tinangay ng baha sa bayan ng Manay, Davao Oriental nitong Huwebes.
Then merong uh, police report akong natanggap kaninang umaga from uh, Municipality of Manay. Yung tatay mismo ang nag-report sa police na yung anak niya na parang five o six o seven years old, dala-dala niya habang sa kasagsagan ng pagbaha sa lugar nila, natusok siya ng malaking kahoy, na alpasan niya yung anak niya, nadala sa floodwaters. Missing hanggang ngayon, at ang nasalba ang kanyang isa pang anak, pati isa pang uh, at ang kanyang asawa.
Para sa One P H, Bryll Montalvo, Radyo singko Davao.